So, ayan nga, nagugutom kami ni Titan.
Maghahanap kami ng...
Mura na, marumi pa! Mura na, marumi pa. Welcome to Mura na, Marumi Pa Challenge number 3! Sabi nga nila, pag madumi, masarap, hane?
Oo naman.
Oo. Pa natin yan. Pero sa totoo lang po, yung mga turo-turo na yan, sila talaga yung masasarap na pagkain.
Ano?
Ay, meron. Ay, uy, meron, no? Eto, masarap to. Yun, no? Mas masarap pong kumain ng mga ganitong pagkain kaysa kakain tayo sa mga resto. Ang mahal-mahal eh. O dito, ay, ate, sarado na po ba kayo? Pabili nga po kami ng siomai. Siomai po, 5 pesos isa. Dalawang apat. Sa 20-20. 40. Tapos yung fishball. Magkano po yung fishball? Ate, may sili kayo? May sili sila. Yun yung masarap doon, yung sili. Haggard na kami. Diyos ko, napakahirap pong magtrabaho, ha?
Magkano daw ate? Ano?
Magkano po yung fishball? 10 pesos. So, magkano na? Kasya pa yung pera natin? Kasi 100 lang yung binabudget namin.
Kasya ah.
Kasya pa? Oo, diba? Mura na. Busog ka pa. Challenge number 3. Yan daw, 20 din.
20. Hmm.
Apo. Tapos, pwede po bang yung ano, yung ito? Ay, wag na. Steam lang siya. Tapos, damihan mo ng sili. O, diba? Sarap yan. Hayaan nyo po silang magtrabaho doon. Kami manginginain dito ni Titan. Cheran, kamusta ka naman dyan? Sorry, hindi ka pinayagan pala ni Titan, ah. Eh, kung sinabi mo sa akin. Eh, saan yung sili?
Yan.
Yan. Yan.
Ate, saan yung sili? Wala na? Wala na sili, ate?
Ay, wala po. Oh. O, sige, pwede na to. Pwede na po to. Ito na lang. Ito na lang po sa akin. Ading, i-anong mo nga po dito?
Lagyan ba ng bawang sa'yo?
Pakilagay dito.
Lalagyan ng bawang yun sa'yo.
Ano po yun, kuya? Ano po?
Kala ko po binabastos nyo kami. Ayoko po ng mga ganong bagay. Matututo po tayong rumespeto ng kapwa natin. Bye guys, don't ever do that.
Pasensya ka na, madam, ha.
Opo, kasi ako po, never ko pong ginagawa ng babastos ng kapwa ko, lalo't dayo.
Hindi, hindi naman na nababastos yun.
Alam ko po yon, kuya. Wag niyo po akong, kasi hindi niyo po kilala.
Ayan, ayan, tama na si madam.
Hindi, hindi naman nababastos yun.
Narinig ko po.
Well, sinasabi lang yung totoo.
Ang hindi po nang babastos yung hindi tumatawa. Tsaka meron pong maganda, kung talaga pong nag-o-offer kayo ng maayos, mag-o-offer kayo ng maayos nang hindi kayo tatawa.
Oo.
Bakit? Pag-iinom po kayo, uminom lang kayo.
Siguro, hindi naman sa kanya yung
Ayan mo na, bagis na yan.
Hindi po ba?
Pasensya na, madam. Pasensya na lang, madam, ha. Hayaan mo lang. Sorry na, sorry. Pasensya na lang, madam.
Hindi po kami bumibili dito na nagpapapansin. At hindi po ako kung sinong babae dito.
Pasensya na lang, madam. Bagay, bisita natin yan sa kubo natin yan.
pasensya na dyan.
Pista natin sa kubo natin, kaya yan. Kailangan natin sila.
Hindi po ganun, kuya. Wala pong kailangan sa mundong ito. Kung hindi po ang bawat tao, kailangan irespeto yung bawat isa. Hindi lang po tayo.
Sorry, ma'am.
Hindi po dahil tayo umiinom, eh malalakas yung loob natin, mambabastos tayo ng kapwa natin.
Wala man yung sinasabi mo.
Wala po, pero alam ko po yon, hindi po tanga ang tao. Nakakaano. Diba? Klaseng lalaki. Kainom. Ayan guys, lesson learned. Hindi po lahat ng babaeng nakapang-sexy ng damit o nag-iisang babae at kayo nagiinuman sa kanto, eh hindi kayo papatusin. Okay na, Titan. Kasi pagkagaya ko po yung natsyempohan nyo, kahit 10 pa kayo dyan, tutumba ko yung lamesa nyo. Bastos. No.
Wala bang mga asawa to? Nanay, kapatid na babae, anak na babae? Di ba? Yun. Ge-enjoy yan. Parang natutuwa ako na may mga ganitong pagkain. Gusto kong bumili, tapos dadating ka doon, may umiinom, tapos ganun. Nako. Hay, nako na lang talaga for the vlog challenge of Marumi na Masarap pa challenge number 3. Ito na. Kakainin ko na po kahit nanggigigil ako. Sobrang nanggigigil ako sa ugali ng mga lalaking ganyan. Hindi naman nila kayang panindigan. Diba? Nakakainis. Sobrang nakakainis. Shout out. So, hindi ako pwedeng umalis dito kasi andun si Titan. O, pag si Titan yung binalikan nila, di ba? Alam nyo kayo, girls, yung mga bastos na lalaking gano'n, huwag kayong matakot. Hindi sila dapat katakutan. Dapat silang bastusin. So, paano kayo binastos, bastusin nyo ng mas grabe pa. So, eto na, kakainin ko na kahit nanggigigil ako. So, siguro, dahil nanggigigil ako, hindi ko siya masasabing masarap.
Sukli ah.
Titan. So, hindi ko masasabi, Titan, na masarap tong mura na marumi challenge na to dahil nanggigigil ako.
Hello.
Hindi, totoo, di ba? Kayo mga babae, once na binastos kayo ng mga ganyang tambay na lasing dyan, gusto nang atrasan.
Mm.
Hindi yung pwedeng ano, pagbibigyan nyo sila dun sa kalibugan nila. Hayop. Mayabang. Tapos, pag pinadampot sa pulis, sorry po, sorry po. Ganon. Kayo mga lasinggero dyan, iayos-ayos nyo yung pag-iinom nyo, ilagay nyo sa tiyan nyo.
Ah, tumabi ka muna.
Dahil pag nakatagpo kayo ng kagaya kong pumapatol sa lasing, ewan ko na lang din. Mapagpatol din talaga ako. Nako, so yan.
Maalat. <laughs>
Ayan, ano?
Maalat. <laughs>
Maalat.